AtashaMuhlach may nilinaw na sa panliligaw sa kanya ni Vico Sotto.
Of course, well, if they think it's okay, then of course, I don't mind closing my doors. To, I don't wouldn't close my doors to love teams if.
Hindi lang pala si Daniel Padilla ang nirereto ng mga fan maging ka-love team ng aktor kay AtashaMuhlach. May tagahanga rin si Atasha na nagsasabing mas babagay raw kung si Mayor Vico Sotto para iparehas sa anak nina Aga Muhlach at Charlene Gonzales. Maging ang avid viewers ng Eat Bulaga ay sumasang-ayon sa anak ni Bossing Vic Sotto. Hindi naman daw dehado si Vico kay Atasha dahil nagtapos naman umano ang dalaga ng high degree with a high honor sa ibang bansa. Ang problema lang daw ay hindi naman showbiz ang batihing mayor ng Pasig kundi mas nakatuon siya sa pagiging public servant.
Say naman ng fans ng E B, saktong-sakto si Atasha para maging girlfriend ni Mayor Vico.
Si AtashaMuhlach, isang kilalang personalidad sa showbiz, ay nagbigay linaw tungkol sa mga kumakalat na balita na siya raw ay nililigawan ni Vico Sotto, ang anak ng tanyag na komedyante at T V host na si Vic Sotto. Sa mga nakaraang araw, nag-viral ang balitang ito sa social media, kung saan maraming netizens ang nagtalakay at nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa di umano'y relasyon ng dalawa. Ayon sa ilang mga source, may mga pahayag na nag-uugnay kay Vico Sotto sa kanyang mga pribadong pagkikita kay Atasha. Ang mga ito ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon, mula sa mga tagahanga hanggang sa mga hindi sang-ayon sa ideya ng kanilang pagiging magkasintahan. Ang balita ay tila mas nakagugulat dahil hindi naglaon, may mga lumabas na ulat na nag-uugnay kay Atasha kay Daniel Padilla, isang sikat na aktor at isa sa mga paboritong love team sa bansa. Bagamat nag-uumapaw ang mga haka-haka tungkol sa kanilang relasyon, nilinaw ni Atasha na wala siyang balak na pumasok sa isang romantikong ugnayan sa ngayon. Sa kanyang pahayag, sinabi niyang ang kanyang pangunahing focus sa ngayon ay ang kanyang karera sa showbiz, at ang kanyang tungkulin bilang host sa sikat na palabas na Eat Bulaga. Mahalaga sa kanya na maitaguyod ang kanyang sarili sa industriya, kaya't hindi niya nais na madistract ng mga usaping romantiko. Aminado si Atasha na masaya siya sa kanyang kasalukuyang estado. Sa kabila ng mga chismis, siya ay nakatuon sa mga proyekto na kanyang hinaharap, kabilang ang mga regular na segment sa Eat Bulaga at iba pang mga oportunidad na dumarating sa kanyang landas. Ipinakita ni Atasha na siya ay may mga ambisyon na hindi lamang nakatuon sa pag-ibig, kundi sa kanyang mga pangarap sa showbiz. Ang kanyang desisyon na itutok ang kanyang atensyon sa kanyang karera ay nagbigay inspirasyon sa maraming kabataan na nagnanais na pumasok sa industriya ng entertainment. Pinatunayan niya na ang pag-abot sa mga pangarap ay nangangailangan ng pagsusumikap at dedikasyon. Ang pagiging host ng isang kilalang programa gaya ng Eat Bulaga ay isang malaking hakbang para sa kanyang career, at nais niyang sulitin ito habang may pagkakataon pa.
Habang patuloy ang pag-usbong ng kanyang karera, siya rin ay naging bahagi ng mga proyekto na tumutulong sa kanyang personal na pag-unlad. Sa kanyang mga nakaraang pagsali sa iba't ibang segment ng programa, kanyang ipinapakita ang kanyang talento at charisma na tiyak na nakapag-akit sa puso ng mga manonood. Samantalang ang mga chismis at bali-balita ay hindi maiiwasan sa mundo ng showbiz, ipinakita ni Atasha na siya ay handang harapin ang mga ito ng may katahimikan. Ang kanyang matibay na paninindigan sa kanyang mga layunin ay nagbigay diin na ang tunay na tagumpay ay nakabatay sa pagkakaroon ng tamang direksyon at focus. Sa kabuuan, ang sitwasyon ni AtashaMuhlach at Vico Sotto ay isang magandang halimbawa kung paano ang mga isyu sa buhay ng mga artista ay madalas na nakakalat sa publiko. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, ang mahalaga ay ang kanilang mga desisyon at kung paano nila hinaharap ang mga ito sa kanilang sariling mga termino. Patuloy na susubaybayan ng mga tagahanga ang kanilang mga karera at ang mga susunod na hakbang na kanilang tatahakin.